Para malaman mo kung mabaho ang hininga mo, eto, dilaan mo yung kamay mo. Pagkatapos nga ay amuyin mo. Oo, ganyan nga, pero palipasin mo muna ang ilang segundo. At diyan mo nga makikita kung mabaho nga ba ang hininga mo. Mga ante at kuya, kung mabaho nga ang naamoy mo, ngayon palang gumawa ka na ng paraan para mabawasan yan. And itong ating VCO nga o Virgin Coconut Oil ay nakakatulong talaga na mabawasan yung ating bad breath. Take note ha, mababawasan. Nakakatulong ito para yung ating mga bad bacteria sa bunganga ay medyo talaga malesen. So, dahil this is the second time na gagamitin pa lang namin, at nirefill ko na nga siya dito sa small bottle na to, and dito niya na lang iinumin. Kadiri ba? Nung una talaga ay nandidiri siya, ayaw niya pang inumin, pero talaga yan, ininom niya din naman. Natural lang to sa mga first time maging reaction niya kasi syempre oil nga, parang ew. And then i-gargle niya lang siya 15 to 20 minutes. Natatawa ako sa kanya kasi ganyan din ako ng first time ko, di ba? At ayan, ako <laughs> naman na ulit yung sumunod. Oh, di ba? Naghawa na kami ng bad breath. Go girls! Walang mangyayari sa atin kung hindi natin to susubukan. Pag first time nga is talaga nakakangawit nga naman talaga siya sa bunganga. And ito nga si Anshe, wala pang ilang minuto, gusto niya nang tanggalin. Ay girl, 20 minutes pa yan kaya. Oh, di ba? Nasusuka yarn. And habang nagagargle nga kayo, maghanap muna kayo ng pagkakaabalahan. Magkunwari ba muna kayo na nagbabasa? At dahil sa kakagargle ko, naloko na mare kasi nga nag-airpods ako kahit na wala namang music. And shoota, sobrang nangangawit talaga yung bunganga mo dito. Pero for the freshen up ng ating breath, go push! Mahirap na mga ante, baka yung kausap natin is mahimatay. At ito nga, lumabas na kami at naghanap kami kung saan namin itatapon ito. At dahil nga itong kasama ko ay gusto niya na daw lang lunukin. Pagkatapos nga namin ay pinaamoy niya daw sa akin, pero tingnan mo yung aking tsura. <laughs> Mabango na daw sa akin pero ewan ko ba yung sa kanya.